Magandang araw sa inyong lahat ulit. Dito na naman tayo sa channel ko at bibisitahin lang naman natin itong mga alaga kong R I R. Ito yung, uh, trial project ko. At sobrang init ngayon, no, ng panahon. Iba ang init ngayong ano pa lang, ten o'clock. Almost mga past ten, no? Anong oras na ba? ten thirty? ten thirty ng umaga. Pero ang mga, ang mga manok, ayan o, nandyan sila sa tabi ng tubig. Lagi kong pinapanatili na fresh yung inumin nila, lalo na ngayong mainit ang panahon. Kasi kahit na hindi pa nila ubos yung tubig nila, nilalagyan ko na. At ang nakalagay dyan ngayon, oregano. Uh, actually, di, ang ginagawa ko ngayon, daily na oregano ang nilalagay ko. Kasi para ano nila, panlaban nila sa ano yan, para panlaban nila sa stress yan at saka sa mga halak-halak, ganyan. So, itong ano naman nila, itong feeds nila, naka ano sila, one, uh, one kilo uh, daily ang binibigay ko sa kanila. So, ibig sabihin, naka one hundred twenty-five grams sila per head per day. At kung ba, kung ano, kung magre-research ka, kasi nag ano ako, nagbasa-basa ako, yung mga bulky chicken, no? Yung itong mga ano, itong mga R I R, bulky itong mga to, malalaki ang katawan. Uh, nakaka-consume daw yan ng ano, ng one hundred fifteen to one hundred twenty grams at hanggang one hundred thirty grams. Kaya sabi ko, yung one hundred twenty-five grams, ano pa rin naman, nasa normal range pa rin ng pagkain ng mga, mga malalaking manok. So, okay lang naman, nauubos naman nila ito. At medyo magulo lang ngayon ang ano, <laughs> ang paligid nila kasi nga, siguro kinalaykay nila ito kanina kasi niluwagan ko itong tali ng ano eh, yung, yung feeder nila. Eh, ibinaba ko ng konti, so may ano na naman, may nalalaglag dyan. Pero mauubos yan mamaya. At salamat kasi ang pangingitlog nila ay araw-araw, di ba? Eh di syempre, everyday may six to seven eggs ako na koleksyon. Eh di, ibineb, ano pa rin, nakakabenta pa rin naman ako. At yung presyo ng brown egg, hindi kagaya ng white egg na bumababa ang presyo ngayon. Uh, kung ano ang price noon, kasi yung itong brown egg, kung ano ang price noon, yun pa rin ang price ngayon. Kasi nga, uh, may bentahe ang brown egg, di ba? Uh, una, ano na, pagka hindi ka nagbibigay talaga ng antibiotics sa mga R I R mo, uh, pwede mong sabihin na malinis yung itlog, uh, clean, no, healthy. Kasi nga, walang antibiotic residue, ganyan.
Pe-, at uh, saka, uh, malalaki ang itlog. Pero itong mga R I R ko na to, wala pa. Uh, nandun pa lang sa papasok pa lang sa medium yung ano, yung size niya. Lalo na eight heads lang itong mga nangingitlog na to. So, hindi mo siya, hindi mo masyadong makita yung changes ng sizes kasi nga, uh, yung, yung percentage kasi ang kinukuha doon, ilang percent na yung medium sa ganitong buwan, ganyan, ilang percent na yung pumasok na large sa ganitong buwan, ilan pa yung natitirang mga small na ano, yung percentage ng small, ganun. So habang papatanda kasi itong mga to, uh, mas, mas papaunti yung mga small sizes. So papasok sa large sizes. Pero itong mga ano, layer ko na to, ano pa, uh, two months pa lang kasi March nung nag-umpisa, ay February, di ba? March, April. Pangatlong buwan pa lang ngayon na ano, sa thirteen. Uh, pang three months pa lang nila nangingitlog sa thirteen. So may papasok na, na may pumapasok na na mga ano, yung medium, ganyan. Wala pang large. Pero ang presyo, uh, hindi na bago. Kasi lalo na yung mga, lalo na yung mga uh, backyard uh, farmers na nagtitinda ng ano. Kasi wala akong makitang mga malalaking farm na ano, na yung nag-aalaga ng Rhode Island Red na kagaya ng sa ibang lugar. At hindi naman ako makalabas dito. <laughs> Mahirap lumabas dito sa amin. Oo. Pero yung mga backyard farmers dito na ano, ano pa rin, alam niyo yung uh, current price ng itlog, lalo na kung fertile egg. Kasi ang brown, uh, yung mga itlog ng mga ganito, uh, R I R, itong Rhode Island Red, ano, mas naibebenta lang ng mas mataas na presyo yung fertile egg. So in, in case lang naman na may ano, may magtitin magpo-produce ng uh, table egg na brown egg, meron din siguro, ewan ko lang, hindi ko lang alam kung may mga naka-cage na na R I R, no? Pero sa akin, sa case ko, confined. So ang pinoproduce ko ngayon, ano, table egg. Kasi nga wala na yung tandang ko, na, na heat stroke yung tandang ko. So hindi na, hindi ako makaproduce ngayon ng um, ng fertile. So table egg. Kaya ang presyo ng ano ko, ang ng presyo ng brown egg ko, retail price, kasi nga kakaunti lang naman, di ba? Hindi mo naman pwedeng i-wholesale yung ano mo, yung ilang piraso mo, di ba? So retail price. Uh, kaya kaya yung presyo ng ano, yung presyo ng uh, brown egg hindi gaanong affected doon sa pagbaba ng presyo ng white egg. Kasi nga uh, hindi basta makapagbaba ng presyo yung mga nag-aalaga ng mga brown layer na kagaya ng mga R I R, ano pa ba yung mga brown na ano, yung mga pure, no, di ba? Uh, Hindi sila makapagbaba kasi una, bukod, bukod na dun sa ano ha, sa mga herb, er, ano, mga da-, dahon-dahon lang mga pinapainom-painom, no, na ma-, ma-, ang bentahe niya ay malinis, healthy, ganyan. Ang talagang rason kung bakit hindi bababa ang presyo ng itlog na brown ay ang tatakaw ng mga ano, ng mga malalaking breed na ito. So, ang cost of production ng ano, ng, ah, per piece doon sa brown egg, malayong mas mataas kesa doon sa pro-, ah, ah, cost of production ng white egg. Kasi yung mga white layer, ano lang naman yan, yung so nasa medium built yung mga katawan nila, no. Itong mga brown layer, talagang bulky. Parang yung lo-, mga Lohmann Brown, yung Lohmann matatakaw din yung mga yan. Pero ang itlog nila napakalalaki. Oh, yung mga Lohmann Brown, mga Rhode Island Red, yung mga itong mga, ah, free range chicken na to, mata, maano, marami silang kakainin. Kung tutustusan mo siguro <laughs> baka kakainin pa, pero hindi, may limit naman ang guts nila. So, at saka may mangyayari namang hindi maganda sa kanila pagka sobra-sobra ang pakain mo. So, yun ang ano, yun ang rason kung bakit hindi ma-, hindi sumusunod, no, hindi makasunod sa pagbaba ng presyo ng, ah, brown egg doon sa white egg, no. Kaya pag bumaba man ang white egg, yung brown egg naka-steady. Ganon. So, yun ang ano niya, yun ang bentahe ng brown egg. Kasi yung lalo na kung may customer ka na ano, may customer ka na stay, na yung stable, no, yung steady na na, ah, regular na regular customer mo na, na ang hahanapin lang talaga nila ay brown egg, kahit anong price yan bibilhin nila. <laughs> Yun ang ano doon, yun ang maganda doon sa brown egg. Kasi pag ano, hahanapin nila, yung brown egg sana, o di ba? Yung brown egg sana. Tapos sasabihin mo yung price, sige okay lang, o di ba? <laughs> Ganun yun. Kasi ang ina-afteran nila yung, ah, safe sila pagkakain nga sila, dahil ang alam nila na ang ipinapa, pinapainom mo lang dyan sa, ah, mga manok na yan ay ano, dahon-dahon lang, ganun. Although itong kaka-, kagaya ko, so hindi ko nga, hindi ko nga masabi na, na organic kasi nga, di ba? So itong feeds kasi hindi ko rin naman alam kung organically produced ba yung mga materials niyan o what, no? Pero at least yung mga inu-, yung inumin nila walang residue ng antibiotic. Ganon. So, ah, pero kung ikaw ang nagtanim, halimbawa, ikaw ang nagtanim ng ipinapakain mo sa kanila at alam mo na wala kang in-, in-spray dyan, wala kang intervention na in-, ginawa dyan sa mga pananim mo na ginawa mong patuka sa kanila, eh di masasabi mo na organically produced, no? Pero may certification kasi yun. Ay basta in short, ang itlog na brown ay hindi affected doon sa pagbaba ng presyo ng white egg. Yun pa rin. Hanggang dito na lang. At sana Huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo, sa, lalo na sa mga bagong viewer. At salamat sa mga subscriber ko na pabalik-balik <laughs> na pag kahit na medyo matagal, mamaya biglang sumusulpot sila. Parang ako din, may, pagka hindi ko maasikaso, hindi ako nanonood sa channel ng sinubscribe ko. Pero pagka may time ako at saka uh, gusto ko yung video na uh, suggested para sa akin, no, na video nila, pinapanood ko, ganon. So, uh, salamat sa mga pabalik-balik. <laughs> Parang sina ano, Cole Joyce Channel, si Junito Marinado, si uh, Rudolph Uy Studio, si Lucy's Kitchen, si Tessie Buyukan. Yan yung mga ano, yan yung mga naging ano na, uh, regular na um, uh, sumusuporta sa channel ko. Ano, kaunti pa lang. <laughs> Sana dumami pa, no? Sana dumami pa. Salamat sa pag-share ninyo at salamat sa mga nag-uh, la-like. Sana pagpalain tayong lahat.